Hi. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Andito tayo sa ikalawang bahagi sa makatuwid bagay, yung pag-aaral ng tinatawag na salita ng Diyos. Kanina po, inumpisa natin ang gawain sa pamamagitan ng panalangin. Ang, pamamana- ang panalangin po ay pamamaraan na yung mga nais natin, yung mga gusto natin sa ating buhay, tayo yung nagsasalita, ang Diyos ang tagapakinig. Dinadaan po natin yung lahat sa panalangin. Ang Ebanghelyo naman po, ito naman yung pamamaraan para ang Diyos naman ang nagsasalita sa pamamagitan ng mga kasulatan, gagamit siya ng bibig para bigyan ng buhay, ipasok natin sa ating mga tainga, sa ating puso at isip at pagnilay-nilayan. Ngayon, pagka minsan may tinatamaan, normal lang po yun. Yun po ang bisa ng tinatawag na salita ng Diyos. Ngayon po, dako tayo dito sa isang sitas. Sabi po sa ikalawang Pedro, sa Kapitulo uno, versikulo tres hanggang kinse. Medyo mahaba po siya. Ito po, paalaala ni Apostol Pedro sa lahat ng mga tao, idinaan niya sa sulat, pagkatapos, kinumpile, naging Biblia. Ito binabasa natin, dapat po pagnilay-nilayan natin. Ano ang sabi po dito ni Apostol Pedro? Yamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan. Ibig pong sabihin, dito po ipinakikilala ni Apostol Pedro yung pinanggagalingan. Unang-una, yung banal na kapangyarihan sumasa Diyos. Ano pa po sabi dito? Yung, yung pagkakilala sa, sa Kanya. Sino ba talaga siya? Yung tumawag sa atin, sino ba siya? Walang iba yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lahat po tayo ay tinatawagan. Lahat po tayo ay inaanyayahan sa pamamagitan ng pakikinig ng Ebanghelyo.
Kung dati hindi tayo nagkakaroon ng kahit kaunting oras o minuto para lumiko man lang sa simbahan, para makinig ng ebanghelyo, pero pagdating dito sa Lunduyan, hindi ka makakaiwas dahil bago ka gamutin, bago ka tulugan ang iyong karamdaman, makikinig ka muna ng ebanghelyo. Kahit magpahuli ka, hahabol ang ebanghelyo bago ka suriin. Kaya kung titingnan natin, sa atin ipinakikilala yung pinanggagalingan ng lahat ng bagay. Sa makatuwid bagay, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya po, ipinakikilala niya rin ang kanyang anak sa makatuwid bagay, si Jesucristo, na kasakasama na ng Ama mula pa bago likhain ang sanglibutan. Bumaba siya dito sa ibabaw ng lupa. Ano ang layunin? Para yung mga pag-aalay ng tao na mga pinakapantubos ng kanilang pagkakasala na isinusunog ng mga Levita o ng mga saserdote ay matapos na at isa na lang ang iaalay, walang iba, yung katawan ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo na ibubuhos niya ang kanyang dugo. Ang magiging koneksyon na lang natin, sampalatayanan natin yung ginawa ng ating dakilang Panginoon. Na kaya siya nagdipa, inalay niya ang kanyang sarili dahil sasampalataya lang tayo sa Kanya, mapapatawad na ang ating mga kasalanan. Simple na lang po. Pero kinakailangan magpasakop din tayo sa Kanya, kilalanin natin si Kristo at ang Kanyang ebanghelyo. Ngayon po, kapag nakilala natin ang Diyos at si Jesu Kristo, ang susunod niyan, dahil tayo'y nasa katawang laman, minsan nagkakamali, nagkakasala, minsan nalilihis ng landas, nandiyan naman ang Espiritu Santo gumagabay sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi natin kayang gawin. Halimbawa, kung dati kapag nakagawa ng pagkakasala ang ating kapwa, mahirap magpatawad. Bakit po? Dahil nasa katawan naman tayo, walang Espiritu Santo tumutulong. Pero kung nariyan ang Espiritu Santo, hindi natin pinipighati, madali lang naman magpatawad, mag-release. Ang pagpapatawad po kasi, kinakalimutan na yung pagkakasala. Simpleng paliwanag ng pagkapatawad. Pero kung lumipas na ang sampung buwan o isang taon, o kahit gaano pa katagal naalala, may bigat pa rin sa puso, hindi pa yan napatawad. Dapat ang mangyayari niya, kung napatawad na yan, dumaan na ng panahon, kwento na lang.
ng dating buhay, pero hindi na masakit sa dibdib. Yan po ang pagpapatawad. Kaya po, tinutulungan tayo ng Espiritu Santo. Sabi dito, na dahil dito, ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahalaga at napakadakilang pangako. Ano pong pangako? Yung tayo po na nakay Kristo ay pagkakalooban niya ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, kung ang pamumuhay natin dito sa ibabaw ng sanglibutan, punong-puno ng problema, karamdaman, sakripisyo, init ng araw, kung ano-ano dinaranas natin. Dinuduhagi pa tayo ng kapwa, sinisiraan ng puri, at kung ano-ano pa, nililibak. Ibig sabihin yan, dito lang yan sa buhay natin sa ibabaw ng sanglibutan. Pero pagdating mo sa ikalawang buhay, wala na lahat ng yan. Wala na doong pag-iyak. Wala na doong pagdalamhati o init ng araw. Sapagkat ang liwanag mismo ng Diyos, yun na yung pinakatanglaw natin. Hindi ba napakasarap kung yun ang pinaka-nais natin mapabilang doon? Kaya po kung gusto natin yun, mag-iingat tayo sa ating sarili na dapat sa pamumuhay natin dito sa ibabaw ng sanglibutan, sabi nga, hindi natin nalalaman ang araw ng bukas. Kaya ngayon pa lang, magpatawaran na tayo. Maghingihan ng tawad, mga pahayagan ng mga kasalanan. Dahil baka hindi natin alam, pagtulog natin, hindi na tayo madilat. Wala nang extension. Kaya ngayon pa lang, kinakailangan ipagkaloob na sa atin yung paghahanda. Dapat tayo po ay meron ng paghahanda doon sa pangako. Na kung sakali, halimbawa, namatay tayo ngayong gabi, kinabukasan, sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, halimbawa, hindi na tayo nakahinga kinabukasan, alam na natin ang patutunguhan natin. Yung pangako ng Diyos, nakasiguro na tayo doon. Basta nakapagpatawad tayo, patatawarin din tayo ng Diyos. Ano ba sabi dito? Upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo ng kabanalan mula sa Diyos, yamang nakatanan sa kabulukan nasa sanglibutan sapat dahil sa masamang pita. Kaya po, ang masamang pita, iyan po ang nagdadala sa atin sa kabulukan. Ibig sabihin, kaya ang tao namamatay pagkatapos ng nabubulok dahil po tayo ay makasalanan. Ibig sabihin, walang matuwid, wala, wala kahit isa, kundi ang lahat ay nagkasala. Ibig sabihin, kung tayo po ay walang kasalanan, magiging sinungaling tayo. Sapagkat kahit nga lang yung manlinlang, mandaya, o kaya magsinungaling, kasalanan po yan. Santiago four disisete na lang. Sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti at ito'y hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya.
Halimbawa, alam na natin, ang paglilimos ay gawang mabuti. Dinaanan lang natin yung humihingi ng limos. Gawang mabuti yung pagbibigay, pero nilagtawan natin, umiwas tayo, kasalanan na po yun. Kaya po wala pong kapat, wa, ibig sabihin, wala pong taong matuwid, lahat po tayo ay nagkasala. Kaya po, kung tayong lahat ay nagkasala, ibig sabihin lahat ng tao ay dadaan ng kabulukan. Ibig sabihin ang ating katawang laman ay mabubulok, kakainin ng uod. Dahil po sa salita ng Diyos na walang taong matuwid, wala kahit isa. Ang kailangan lang natin dito, humingi ng tawad. Kapag malinis ng puso, ang tawag na sa atin dyan, banal. Kaya yaman banal ang sa inyo'y tumawag, kayo naman ay mangagpakabanal. Ano ba sabi dito? Oo. At dahil din dito, sa pagkaragdag sa kanang inyo ng buong sikap, ay ipamahagi ninyo ang inyong pananampalataya ang kagalingan. Halimbawa, sa pamamagitan ng pakikinig ng evangelio, nabago na tayo, sumampalataya na tayo sa ginawa ng ating dakilang Panginoon, na kaya siya nag-alay ng buhay para sa akin, para sa atin. Tayong lahat ay pinatawad ng Diyos sa pamamagitan ng pinakatubos ng dugo na walang katumbas na halaga dito sa ibabaw ng sanglibutan sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. Tayo po'y pinatawad, sumampalataya na tayo doon. Ibig sabihin, hindi lang magtatapos sa pananampalataya. Dapat yung isusunod natin doon, yung kagalingan. Dapat po, nagtuturo na tayo sa ating kapwa. At hindi yung nagagaling-galingan lang sa sarili. Kundi dapat yung pananalita natin, mga pananalitang magaling na mapapakinabangan ng ating kapwa. Kapag ginagawa na natin yun, ano nang magiging kasunod? At sa kagalingan ay ang kaalaman, ang makatuklas na tayo ng ibang mga bagay. Walang iba, yung salita ng Diyos na ating pinapakinggan na dumadagdag po yun. Yun na yung pinakakautusan sa ating sarili. Yung mga bagay na ating napapakinggan, sabi nga, hindi ko na ika nga isusulat ang aking mga kautusan sa tapyas na bato, kundi sa isang pusong laman. Kaya kung sinasabi dito, na huwag kang mananapil, huwag kang selfish. Ibig sabihin, kung iyan po ay napakinggan na natin, Tapos, naging madamot pa rin tayo sa ating kapwa, hahatulan lang tayo doon sa ating napakinggan na huwag kang magiging sakim. Pagkatapos ginawa pa natin, may kasalanan na po tayo doon. Ibig sabihin, yung tinanggap ng ating tainga, pumasok sa puso at isip, naririyan na sa pusong laman nakasulat ang mga kautusan. Kinakailangan maingat po natin yun na hindi, na dapat nasusunod at hindi po dapat natin nalalabag. Ngayon, pagkatapos ng kaalaman, at sa kaalaman ay ang pagpipigil. Dahil marami na tayong alam, dapat may pagkontrol. Kasi baka mamaya na dahil sa dami ng alam, wala nang tigil yung bibig sa kasasalita, mas magaling pa sa, sa kumbaga, sabi-sabi ko, naging labi-labi naman. Kaya dapat po, yung pagpipigil, mahirap po kasi i-apply yun. Gusto-gusto mo na magsalita, pero dapat may pagpipigil. Aral po yun. Yung kontrolin ang sarili, mahirap po kasi kontrolin ang sarili. Ngayon, kapag marunong na tayong magpigil, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis. Mas lalo itong mahirap gawin yung pagtitiis. Na kumbaga, pinagsabihan tayo ng kapitbahay, nagpigil tayo, inulit niya pa, nagpigil pa rin tayo, pagtitiis ang tawag doon. Kahit ulit-ulitin yan, dahil kaya-kaya natin, nasa pagtitiis na po tayo niyan. Ano pa? At sa pagtitiis ay ang kabanalan. Ibig sabihin, step by step, nag-i-improve. Kabanalan. Kapag tinutuya tayo ng ating kapwa, dahil gusto natin, mabuti tayo, banal tayo, para mapunta tayo sa kabanalan, hingi tayo ng tawad at ihingi rin natin ng tawad yung mga taong tumutuya sa atin. Naglilibak sa atin. Hindi tayo yung may naging malinis, na ingatan natin ang ating sarili, nadamay pa yung kaaway natin. Dapat po ganun. Palagi tayong nakikiisa sa panalangin sa ating dakilang Panginoon. At sa kabanalan, kung palagi na tayong malinis ang ating kalooban, ay ang mabuting kalooban sa kapatid. Ibig sabihin, may malasakit na tayo sa ating kapwa. Kung tayo po ay gumagawa na ng kabanalan, dapat hindi lang sa sarili lang. Dapat po, kung ang ating kapwa, halimbawa, nasumpungan natin pangit ang ugali, dapat mahabag tayo sa kanya. Gusto rin natin siya makasama dun sa buhay na walang hanggan.
Pero kung sasabihin na yan, hmm, hayaan mo na yan, chismosa naman yan, doon na yan sa impyerno. Di nagiging maghahatol na tayo, hukom na tayo. Wala tayong karapatan humukom, kundi dapat may pagkahabag tayo sa ating kapwa. Proseso po yan para maibahagi natin yung kabanalan na sumasa atin. Ano ba? At sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Ito na po yung nagpupuno ng lahat. Ngayon, may proseso. Pananampalataya. Pagkatapos ng pananampalataya, kagalingan. Pagkatapos ng kagalingan, kaalaman. Pagkatapos ng kaalaman, pagpipigil sa sarili. Pagkatapos ng pagpipigil, pagtitiis. Pagkatapos, kabanalan. At mabuting kaloob sa kapatid o kalooban sa kapatid, pagkatapos yan, pag-ibig. Kaya mula pa na pananampalataya papuntang pag-ibig, marami tayong pagdadaanan. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana. Halimbawa, nasa atin yan at sumasagana, ibig sabihin ngayon, hindi yung ngayon lang. Dapat pati bukas consistent, kundi lumalago ka lalo. Kung dati noon, bilang lang sa daliri ang pinapakitaan natin ng pag-ibig. Ngayon, hindi na. Kahit bilangin mo pa yung daliri ng paa, mas higit pa dyan, ibig sabihin, dumadami yung pinapakitaan natin ng pag-ibig. Nag-i-improve tayo niyan. Sumasagana ay hindi kayo pababayaan maging mga tamad. At oo, mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesus Kristo. Ibig sabihin, nariyan ang biyaya, napakaraming mga ideya na. Sapagkat kung tayo po'y nasa pagsunod ng kalooban ng ating Ama sa langit at nasa pagsunod sa lahat ng mga aral na isinulat dito sa banal na kasulatan, hindi tayo pababayaan maging tamad. Bakit po? Diyos po ang gagawa sa atin ng paraan para paglinawin ang ating pag-isip. Marami tayong solusyon na magagawa dahil gagabayan tayo ng Espiritu Santo sa lahat ng oras ng ating buhay. Sapagkat yung wala sa mga bagay na ito ay bulag. Ibig sabihin, kung tayo po hindi natin ginagawa ang lahat ng ito, ang tawag pala sa atin bulag. Ngayon, kung taga-akay tayo, anong sabi? Kapag ang bulag umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay. Kaya po, para ipakilala natin sa ating sarili na hindi tayo bulag, dapat po ang sinusunod natin yung kalooban ng Diyos. Hindi tayo maging bulag o hindi natin nakikita ang katotohanan dito sa ibabaw ng sanglibutan.
Na ang nakikita lamang ay ang nasa malapit. Ibig sabihin yung mga kalapit lang, close lang, yung kaaway, hindi kasali. Dapat po, pantay-pantay na. Sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Kaya po, kung titingnan natin, tayo po ay dati naman makasalanan. Kinahabagan tayo ng Diyos at pinatawad ng ating pagkakasala. Dapat tayo magpatawad din sa ating kapwa. Nasa panalangin niya ng Ama namin, patawarin mo kami ng aming mga kasalanan, gaya naman namin na nagpapatawad sa mga may sala sa amin. Kaya kung halimbawa, humihingi ka ng tawad, ang pamamaraan ng Diyos, para patawarin ka, mauna ka munang magpatawad. Proseso po yan. Kung may kimkim ka pa at hindi ka pa nagpapatawad sa kapwa, imposible naman sabihin mo natin na pinatawad na tayo ng Diyos dahil meron pa nga yung bigat. Ibig sabihin, para tawagin tayong banal, dapat wala diyang matitirang kimkim. Sapagkat paano diyan papasok ang Espiritu Santo kung nariyan pa yung dati nating pagkatao na masuwayin, may katigasan ng ulo, minsan tayo po ay sinungaling o kung ano-ano pa man na bagay, dapat wala na po yun. Kundi ang naririyan na lahat para maibuhos yung pag-ibig. Malaya na natin magagawa ang lahat ng bagay. Kaya, mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawad at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. Kaya kung titingnan natin, dapat po, nung una tayong tinawag, panatag na tayo. Dapat po, hayaan natin na pagharian tayo ng Espiritu Santo. Yung paraan ng pagtawag sa atin at paghihirang sa atin, kaya tayo itinalaga, naging pangulo man o ano man ang tungkulin sa iglesia. Tayong lahat ay itinalaga. Gawin natin ito, dapat hindi tayo nakakatisod ng kapwa. Ano po ba yung tisod? Halimbawa, sabi nga, ang sino man ika nga makapagpatisod sa isa sa maliliit na ito, mabuti pa sa kanya ang talian ng isang gilingang bato at ihulog sa gitna ng dagat. Halimbawa, pasyente. Natisod natin, hmm, hindi, hindi ka naman gagaling dito, buwi ka na lang. Tapos hindi umalis nga. Ang mangyayari po niya, nakatisod ka ng kapwa.
Ano ang magiging dahilan o ano ang magiging hatol doon sa nakatisod? Mas mabuti pang talian siya ng isang gilingan bago ihulog sa gitna ng dagat, may pakikinabangin pa yung isda sa kanya. Pwede pa siyang kainin ng isda. Pero sa harapan ng Diyos, ang taong pinagmumulan ng nakakatisod o nakakatisod sa kapwa o ikapagpapatisod sa kapwa ay walang kwenta. Kaya para magkaroon tayo ng kwenta sa harapan ng Diyos, dapat po maingat tayo sa pagsasalita. Nasa Santiago din yan. Tunay na reliyon, karugtong ng aralin kanina. Pag-ingatan, walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. O ano pa sabi dito? Kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatao at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito ay hindi kayo mga titisod kailanman. Forever. Sapagkat sa ngayon ay ipinamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan ng Panginoon natin at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Kaya po, kung tayo po ay nagkaroon na ng bahagi doon sa kaharian na ipinakilala ni Kristo sa ating sarili, dapat po wala na pong bahagi doon yung pagiging nating natural na isang tao na dating pagkatao. Dapat po, sakop na tayo ni Kristo. Dapat po, nabubuhay na tayo dahil kay Kristo. Dapat po, nabubuhay tayo alang-alang kay Kristo. At nabubuhay din tayo para kay Kristo. Ibig sabihin, sa lahat ng oras ng ating ginagawa, mapa sa loob man ng tahanan, diyan man sa labas ng ating tahanan o sa lipunan man, o sa loob man ng simbahan o kongregasyon, lahat ay may pag-iingat na tayo sa ating sarili. Sapagkat anumang bagay na ginawa natin sa ating kapwa, kahit maliit man yan, ginawa mo yan sa akin, sabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya kung tinuya natin ang kapwa, tinuya natin ang Diyos. Kung nilibak natin ang ating kapwa, nilibak natin ang Diyos. Sapagkat hindi lang sa atin nananahan si Kristo, maging sa mga maliliit, maging sa mga tao na akala natin wala lang kwenta dahil hindi umiimik, pero humihingi din yan ng tawad. Pinaghaharian din yan ni Kristo. E paano kung nananahan si Kristo tapos nililibak natin at tinutuya natin? Hindi ba kay Kristo natin yung ginagawa? Kaya po dapat manahan tayo sa katotohanan ng may pagpipigil sa sarili upang hindi tayo mga pahamak ng ating kapwa.
Kaya, kaya't magiging handa akong lagi na ipaalaala ko sa inyo ang mga bagay na ito, bagamat inyong nalalaman at kayo'y pinatitibay sa katotohanan na sa inyo. Kaya po yung katotohanan po ang magpapatibay sa atin. Kaya po narito, isinulat ni Apostol Pedro, binabasa natin ng paulit-ulit. Kapag yan ay nadaanan na naman natin, ipinapapaalaala na naman muli sa atin. Kaya po dapat maging gabay, gabay natin ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At inaakala kong matuwid na samantalang ako'y nasa tabernakulong ito ay kilusin ko kayo na ipaalaala ko sa inyo. Kaya po, kung titingnan natin, noon pa, nung si Apostol Pedro hindi pa namamatay, ipinaalaala na ang mga salitang ito. At inilimbak o kaya isinulat sa mga kasulatan o tinatawag na Biblia. Binabasa natin. Ngayon po, kung masumpungan natin ito sa banal na kasulatan, maaari natin basahin din sa ating mga tahanan. Nariyan po, pwede natin isulat. Kung wala tayong Biblia, mayroong dinadownload na mga Bible. Basahin natin. Yun po ang gawin natin gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At pakaingatan natin sa ating sarili na hindi tayo makapahamak ng ating kapwa. Na palagi tayong naglilinis ng ating sariling kalooban. At pinaghaharian tayo ng Espiritu Santo. Sapagkat tayo pong lahat ay templo ng Espiritu Santo na nananahan sa ating kalooban. Kaya dapat wala po dyan yung mga alipigpigi ng laman. Kung naririyan ang alipigpigi ng laman, wala, wala po dyan ang Espiritu Santo. Sa makatuwid, kung may dala-dala ka man na, na salita ng Diyos, kataasan po ang mangyayari dyan. Kung tayo nasa kapakumbabaan, handa tayo magbahagi ng salita ng Diyos, kalakip ng pag-ibig, dahil ang gusto natin, maligtas din ang ating kapwa, hindi lamang ang ating sarili. Kaya po dito sa araw na ito, napakaganda po na pagnilay-nilayan natin, gawin natin kung ano ang nararapat at nakalulugod sa Diyos sa mga tuwing bagay, ang tayo'y pasakop sa Kanya. Kilalanin natin si Kristo at ang Kanyang mga aral. Mabuhay tayo sa aral. At nang sa ganun, sa ating hinaharap sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, meron tayong gantimpalang tatanggapin sa Kanya sa makatuwid ang tinatawag na buhay na walang hanggan. Hanggang dito lang po ang pakikibahagi ko sa oras na ito. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos, anuman ang ating mga kahilingan, karaingan man, problema man yan o karamdaman, idulog natin lahat yan sa Diyos. At tayo'y papatawarin at pagagalingin sa pamamagitan ng kapangyarihan sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang araw sa ating lahat.